Pag nakailaw ka rin na sir, gagana pa rin yung ano dyan, yung passer.
Busina So mga paps, ngayon, papakabit ako ng busina ng motor ko saka ilaw. Nandito ako ngayon sa ano,
Meron ka niyang ano, testing mo na lang dun sa 5.2 na flip tire.
yan o.
May 14.
Pagkabitan ko ng driving light saka busina.
Oo. Oo, 59 6.
Dito sa ano ito,
Oo, tsaka 45 9. 45 9 meron?
protection for equation, yun.
Sige, sige, check mo. Ay, dito.
Yan, dito ako sa loob. Ayan o. Pagkabitan ko. Babaklas na si Click, babaklas na si Baryo. <laughs>
Saan baki?
Ano o.
Baki. Ano boss? Ano motor?
Tatanggalin na siya.
Ha? 14?
Baklas na niya siya oh.
96 na daw meron. Ano ba ito? 96 na daw meron.
Tanggal na siya, tanggal. Ah, yun palang pagtatanggal lang.
Hoy! Hoy! Testing mo nga yung ano. Baka doon sa CDI yung problema. Parang kinakapos daw. Dito?
Ulit tanggalin busina kasi busina na parang e-bike lang eh.
Hindi, tsaka kailangan, ano, dahan-dahan.
Oo, dadan.
Yung mga clip niya.
Oo. Dahan-dahan lang talaga yung magbubusina. Kasi yung ibang malalakas ang busina, dahan-dahan lang naman sila, no. Magbubusina sila eh.
Ganito, hindi pwede. Hindi, itong ganito kahaba.
Ay, ano na, pinaklas na si Click oh. Tanggal na oh.
Yung luma?
Tanggal na si pangit na pala pag walang ulo na oh.
Yung luma, binigay ko. Ay, ito yata.
Tanggalan na mga paps. Oh. Ano na, wala nang ulo siya mga paps. Oh. Kakabitan na siya ng
Ano ba? Tignan natin.